And welcome back to back again kapatid. Ayon, kapatid, andito na naman ako. Ayan, ngayong araw kapatid, ngayong araw na to. Yun nga, tingnan nyo naman yung mukha ko, bagong gising pa lang. Galing sa module. Yun nga kapatid, ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung pag-kondisyon ko sa ibon ko. May konti lang akong kaalaman sa ibon ko, yung pagkondisyon ko, konti lang ba? Hindi naman nga marami. <laughs> Yun nga kapatid, hindi naman kasi marami yung pinapainom ko ng ibon ko eh. Konti lang. Yung kinakondisyon ko lang kapatid, si Boss to, si Boss 1, si King at saka si Queen lang. Kasi yan yung ating ano eh, pangpaliparan. Yan yun. Yan. Nakita nyo naman kapatid, ayan. Malakas naman ibon natin, ayan. Kita naman. <clears throat> Yun nga kapatid, ay papakita ko sa inyo yung pinapainom ko sa kanila. Yun nga kapatid, kukunin ko yan dito sa loob. Ayan. Ito. Tadan! Ayan. Ayan kapatid, ayan. Yan kapatid, babasahin ko ha. <clears throat> Red Cell. Ang pangalan talaga ito kapatid, Red Cell. Yan, babasahin ko. Vitamin, iron, mineral supplement. Ayan kapatid. Sa manok talaga to kapatid. Trinay ko sa kalapati. Kasi ano na pang iron kasi ito, pampalakas ang... Yan nga kapatid, yan yung ano ko nito. Kunting kaalaman lang. Yung pagpapainom ko lang nito kapatid, sa isang araw, isa lang. Papaano nito? Umaga lang. Ayan, pang umaga ko lang yung ginagawa nito. Ngayon kasi tanghali na. Tanghali ko na lang kasi di ko kasi sila napa ano kanina. Ayun nga. Pang sa isang bisis lang, sa isang araw, isang bisis lang pagpainom nito. Pwede ring wag niyong araw-arawin. Ano lang, sa isang araw painumin nyo. Pag next day naman na kapatid, wag nyo painumin. Pagka next day na kapatid, painumin nyo naman. Yan nga kapatid, ayan yung diskarte lang. Sa inyo, araw-araw, basta kay isa lang, wag nyo maintainin kasi malakas ang tama nito. Gustuhan, baka mamatay pa yung ibon natin kasi kalapati lang to eh. Dito manok eh. <laughs> Yan nga kapatid. Ayun nga kapatid, papainumin ko muna. Yan, let's go. Pasok muna ako kapatid. Boss Wait, ang training box, ang besa.
Wala pa
Papasok ko na agad sila sa training box kapatid. Yan. Pasok ko na sila agad sa training box. Para paliparin ko kasi ito ngayon kapatid. Paliparin ko ito ngayon sa Mayahay. Yata. Mayahay yata. Ewan ko kung may ano pa yung ano ko. Hahanap pa ako ng magisa nito kapatid. Okay, hindi.
Nagrandagaw.
Oras tinuod.
Nagrandagaw ka ganiha kay Jose.
Sredi, sredi. Kaya mo takas.
Inggawas mag brown.
Ito, ginaganyan ko lang. Painom ko.
Kain.
Solo lang ako.
Brown. Nang pati man eh. Susunod brown. Tulo, ronda. Pero man harap nila kananay.
Kunti-kunti lang kapatid. Yan. Pinipindot lang naman to eh. Yan, pinipindot lang. Huwag niyong damihan. Pagpindot, dapat dahan na pindot. Sa isang, ano lang, sa isang patak lang kapatid. Ayan. Yan. Painom ko naman. Isang patak lang. Yan. Pasok ko muna dito sa training box.
Bago ko Jose.
Yan, si Boss Juan. Ito. Malaki na rin si Boss Juan. Yan, si Boss Juan kapatid. Yan. Parang ano lang, penguin.
Marami kauwanan ko Jose.
Masa. Hirap. Mahirap kapatid, basta malikot. Masanay. Yan. Na?
Mapit na namin siya ugaho. Si Romeo.
Nakakalito kasi kapatid eh. Ha? Ewan ko sino to. Amen. Si King to. Si King. Yan, si King. Klaro-klaro kasi sa ito pa lang. Ang sugat na kapatid. Ayun. Sugat pala yung mata niya kapatid, oh. Na ano yata to, natamaan sa. Puro kasi to sila nag-aaway kapatid eh. Kaya iyan na ganito.
Lain na gamo pa inon kay nagpasirit na may buslot.
Ha?
Nagpasirit na mo may buslot.
Ha?
Ay, dahil nga na, nagpasirit na mo kay murag mag-isip diri gamay to. Mukuha na si Jack mo na. Muawas.
Di ko pa sila napapaliguan kapatid eh.
Ito si Queen. Yan. Si Queen. Mana kay Romeo talaga lahat. Okay, wala sa kay Juliet. Tapang talagang dugo ni Romeo. Ayan kapatid.
Kailan dili.
Ayan kapatid, andito na. Napasok ko na yung ano natin, ibon. Silang apat yan kapatid. Ayan, yan yung sinasabi ko, yan yung kinokondisyon natin. Panghagis natin, pampaliparan. Ayan nga. Ayan nga kapatid, ito, ano, yung dalawa. Bubuksan ko na lang to para makapagronda din ito silang dalawa. At saka ito rin. Ngayon, ihagis to sila nakin kapatid. Ayun nga. Yun nga kapatid, yun nga yung pag ano nakin.
Wa kay si tuwaan na kay si gituwaan na.
Ayun nga yung pagkukondisyon ko ng ibon ko kapatid. Basic lang. Yun lang yung pinapainom ko.
Na gituwaan na bustuwing.
Yun lang kasi marami naman yung ano eh, benefits eh. Pampalakas naman din yun eh. Ewan ko yung, basta yun lang yung ipinakita ko sa inyo, tips lang para sa akin sa ibon yan. Ewan ko sa inyo yung paanong, anong gagawin, anong gawin nyo kung ganyang bilhin nyo. Ang pangalan niyan kapatid, Red Seal. Kung gusto nyo yan, try nyo sa ibon nyo kung gusto nyo. Ayun nga kapatid, dito na lang, yun, tatapusin yung video ko. Ay, pakita ko na lang sa inyo mamaya kung magpalipad ako. Kaya sa hindi, sa mga bago pa lang, please subscribe, click notification bell para updated ka sa ibang channel natin. Yun nga kapatid, God bless sa lahat. And thank you.